Hi mga ka-traders, magandang yaman po sa inyong lahat. Sa video naman po na ito, pag-uusapan natin kung ano na nga ba ang lagay ng ekonomiya dito sa ating sariling bansa. Kaya naman kung interesado ka malaman kung ano yon para nang sa gayon maging knowledgeable and aware ka, panoorin mo ng buo ang video na ito. Pero bago natin talaga pag-usapan yan, kung bago ka pa lamang pala dito sa aking mga social media accounts, ako nga po pala si Estudyante Trader, isa po tayong finance content creator, and also I am also an educator, I am also a global trader and analyst as well. So gumagawa tayo ng mga contents about crypto trading, finance, ayan, economics, para nang sa gayon maging aware nga po tayo, maging knowledgeable tayo, at para alam natin yung gagawin natin, mataas man o mababa, no, yung ekonomiya o kung ano man nangyayari sa environment po natin, no, lalo na dito nga sa ating sariling bansa. Kaya naman mag-follow ka na, mag-like ka na, subscribe mo na ako at supportahan mo yung goal natin na maipaabot, no, yung literacy and education sa mga mamamayang Pilipino, sa mga kababayan po natin. Ayos ba yon? So ngayon, pag-usapan na po natin, no, unang-una mga ka-traders, disclaimer na kung saan ang video na ito ay hindi nga po political, meaning hindi tayo bias, hindi tayo pro or anti sa isang particular na government, dahil pag sinabi nating economics, no, although may timeline po yan, pero kasi economics meaning data po, numbers. And also, pag-uusapan natin ano ba dapat, no, yung kailangan nating maramdaman sa ngayon, lalong-lalo na syempre po sa presyo ng mga bilihin, di ba? Pero ang point natin dito, hindi yung <laughs> para i-praise mo or batikusin mo yung isang pamahalaan, dahil nga po economics po, no, data ang pag-uusapan natin dito sa video na po na ito. So ngayon po, unang-una na dyan mga ka-traders, nililinaw ko na na there are factors that they can control and they cannot control, yung government po, di ba? Meron silang mga factors na makokontrol nila or within their limitations or jurisdictions, pero meron naman pong beyond or outside, di ba? Katulad ka po nung pag global markets na, ba? Pag global finance and economies na, syempre meron mga government intervention yan ng mga iba't ibang central banks, ng mga iba't ibang ahensya. Kumbaga nga, malawak po talaga, okay? Ngayon, pag-usapan na lang natin, kamusta na nga ba yung local economy po natin dito? Actually po, no, hindi talaga sa pagiging bias, pero pag data po, no, or numbers ang pinag-usapan natin, maganda po, no? <laughs> Pero ang tanong, nararamdaman ba? Pero mamaya na yun, no? Unang-una, pag-usapan muna natin is yung tinatawag po natin na inflation rate, kasi yan po talagang binabantayan ng mga tao, yung inflation rate. So bumaba po ang inflation rate from 4.4% to 3.3% ngayon pong August, 'di ba? Kasi nung July ay 4.4, ngayon po ay 3.3%. Pero ang tanong nga po ba, 'di ba, sa pag pumunta kayo ng local market, nararamdaman ba yung pagbabago ng presyo na yan? No, siguro nararamdaman natin, pero ganun pa rin talaga. Kumbaga bumaba lang ng konti, mataas pa rin talaga, 'di ba? So, pero ang point natin, base po sa data, maganda.
No? Pero ang alam nyo po kasi importante dyan sa economics, sa mga numbers, syempre that is not the numbers itself, but the actual or the reality na makikita mo na presyo sa mga local markets, di ba? Makikita mo sa mga communities, di ba? Yun po ang <laughs> totoong pag-unlad, no, para sa akin. Pero nonetheless, yun nga po, bumaba po ang inflation rate, which is a good thing, meaning yung presyo po ay kaunti po, no, na nagbumaba po dyan at hindi gaanong tumataas, no? That is number one, inflation rate. Number two, yung interest rate po na tinatawag, no? Higher interest rate, ibig sabihin po niyan, may impact businesses, individuals, and the whole nation through what we call as cost of borrowing. Ibig sabihin po nito, pag mas mataas ang interest rate, syempre mas mataas yung interest expense na babayaran ng company, nababayaran ng individual, at syempre wala masyadong uutang. Pero kapag ka mas mababa po or binabaan nila ngayon ng 25 basis points, meaning from 6.5% in almost 4 years, ngayon lang po binaba from 6.5 to 6.25%, meaning mas less po or mas lessen ang cost of borrowing na tinatawag. Ibig sabihin po nito, mas magiging efficient at mas dadami po ang supply ng pera sa economy with a good intention na mag-stimulate, no, ng maganda yung economy po. That's number 2, no, yung tinatawag po natin na interest rate. Magandang senyales po yun para po sa aming mga traders, investors, at sa mga tinatawag po natin na mga stakeholders. Okay po, kasi mas less yung tinatawag natin na cost of borrowing or cost of capital po. Number 3, ito po yung tinatawag natin, no, na less poverty reduction. Well, actually, yan naman po ang <laughs> target din ng government. Siyempre, ng kahit sinong government, ng kahit sinong presidente, na syempre naman ay maiangat, no, ang antas ng pamumuhay ng bawat Pilipino, lalo na po yung mga nasa laylayan. Agree naman po ako dyan na dapat po meron tayong tinatawag na income equality, meron tayong tinatawag, no, na opportunity equality. So kailangan po yan, which is which, no, yung poverty rate po, talagang plano po yan na ibaba, no, sa single digit. Pero kung mapapansin naman po natin, eh unti-unti naman may pagbabago naman talaga, no. Hindi nga lang ganun kabilis, hindi nga lang ganun kadali. Okay, pero yung poverty rate, base po, no, sa pagkaka-research at pagkakaalam ko, talagang yan po ay taon-taon na bumababa po, no, base po sa data. Again, okay, base po sa data, no. Number 4, ito po yung tinatawag natin, no, na bukod dyan sa mga factors na yan, katulad po nung lower poverty rate, so syempre, nababawasan rin po yung lower debt to GDP ratio dahil dati po yan umaabot ng 62 63. Ngayon po at 60 levels na lang po, no, or pababa na yan sooner or later dahil po unti-unti nang nagre-repayment, no, or nagre-repay ang ating government sa mga iba't ibang pinagkakautangan nila. Yun nga lang, syempre, tumataas pa ng kaunti yung 15 trillion na ata if I'm not mistaken. Pero again, yung debt to GDP ratio, meaning yung ratio ng GDP against the, again, yung ratio ng debt or utang ng bansa, yung local and the foreign debt and divided by the GDP or yung ano ba yung kinikita, no, ng ating bansa, which is which, no, yung ibang Asian countries po, pagka binenchmark nyo yan, yung 60% ng Pilipinas, nasa mid-level pa nga po yan. At yung ibang Asian countries at yung ibang mga lalo na sobrang lalaking bansa, even the US, meron pong 200 to 300% na debt to GDP ratio. Parang nagpapatakbo na lang ng economy ay yung utang, which is hindi po maganda yon. Okay? So ano pa ba, no? Ito naman po, sa higher naman tayo, syempre, higher PSEI levels. Syempre po, tumataas ngayon ang PSEI dahil nga po less yung interest rate at makikita natin inflation rate mas mababa rin. Ayan, isa pa pala na lower yung dollar po against the Philippine peso. That becomes, the Philippine peso becomes stronger than the US dollar. Meaning, pag bumababa po ang US dollar from 59 pesos, bumaba po ngayon ng around 55 po. So, ibig sabihin nito, mas gumaganda po, no? Mas nagiging stabilized and stronger ang Philippine peso. Okay, so isa pa po yan. Ngayon, dahil po sa mga factors na yun, tumataas naman po ngayon, no, yung tinatawag po natin na PSEI levels or which is the Philippine Local Market Index or Stock Market Index, no, na kung saan, ibig sabihin po nun, talagang efficient at maganda yung ginagawa ng mga corporations po. Thus, nakakapagbigay ito. Yan nga, higher opportunity rate, higher employment rate, ano pa ba yung tinatawag natin, no, na talagang mas maganda po ang nagiging epekto nito sa mga mamamayang Pilipino. Kumbaga, hindi nga lang yayaman ka agad, pero at least, 'di ba, may trabaho. At least, 'di ba, meron tayong nakaka-survive tayo araw-araw dahil meron pa rin mga opportunity yung mga malalaking negosyo, yung mga government para sa atin, if ever may mga project ang government. So, syempre, nakakatulong ito sa mga tao, no? Syempre, yun po yung mga tinatawag natin na mga, ayan, higher FDI or foreign direct investments. Kaya nga po si Pangulong Bongbong Marcos, no, ay napapansin nyo po, puro lipad ng mga nakaraang buwan at taon. Bakit po? Dahil yan ay nag-i-invest po, no, sa mga investors relations, sa mga foreign relations, para po yan, yung investment ay madala dito sa Pilipinas at lumago, no, makapagbigay ito ng trabaho, no? Yun yung <laughs> hindi masyado naintindihan ng ibang mga Pilipino, no, na Investment kasi ito, no, yung paglipad at syempre yung pakikipag-usap, no, yung pakikipag-meeting sa mga iba't ibang leaders po ng bansa. Kasi may magandang epekto yan long term sa mga kababayan nating Pilipino dito sa Pilipinas. Okay? So ano pa ba? Actually, marami-rami pa eh, no? Pero ang point natin dito, makikita naman natin sa mga lahat na sinabi ko, may progress naman, di ba? Higher employment rate, higher GDP, and also yung mga factors po na tinatawag natin yung mga law of supply and demand, gumaganda po, no, yung mga statistics, data and numbers po. Kaya po para sa akin, kumbaga yun nga po guys, no, hindi po ito political, pero pag pinag-usapan natin economics, no, may progress naman pala. Meron naman palang improvement, 'di ba? At papaalam ko lang sa inyo, kahit na sino tanungin niyo na political student, na there is no such thing as smooth or perfect governance. Meaning ganun po talaga eh. Syempre, tao, no, human being, meaning nagkakamali and also imperfect. So ibig sabihin nito na wala talagang, sabihin natin sa kahit sinong government, walang kurakot na opisyal, 'di ba? So meron po lahat 'yan. Ang importante lang dito, kumbaga talaga yung common goal, no, na kahit may mga ganun sa ibaba, yung nasa itaas, no, yun yung magdedirektiba pa rin, no, ng mga ito yung dapat yung goal natin. Siya yung leader nga eh, 'di ba? Na mag-aayos pa rin ng ating bansa, no? So kaya para sa akin mga ka-traders ay importante po, no, na tayo ay talaga meron ding alam natin nangyari sa sarili nating bansa, aware tayo, and also may pakialam tayo. Katulad nga sinabi ko kanina, hindi ako pro, hindi ako anti, pero sa nakikita ko, kailangan mas i-implement pa itong mga numbers na ito. Mas makita natin, mas maramdaman natin, katulad presyo ng mga bilihin, katulad syempre yung mga opportunities. Ayan yung gusto ko, no, personally, and also mga kababayan natin na maramdaman, makita talaga yung totoong pagbabago and not just only by the numbers. Okay po ba yon? So kaya yun lang mga ka-traders, no? Marami pa akong hindi nasabi, pero you can to research more about it. Homework nyo na po yun. Sana marami kayong natutunan. And follow for more contents like this, ha. Like, comment, subscribe, and comment naman kayo kung meron kayong natutunan or ano yung content na gusto nyong ipagawa sa atin. Yun lamang po. God bless you all and see you on my next vlogs. Bye-bye po.